Good morning, good morning, good morning. Ah, grabe. Grabe ang uh, init ngayon. Halos uh, tuyong-tuyo yung mga halaman namin din eh. Yan. Andito ngayon ako sa labas. Hmm. Sobra ang uh, init ng panahon. Halos uh, makulimlim, kaya lang yung singaw niya maalinsangan, talagang mainit, tutusin. Sa ibang lugar nga, nag-suspend uh, na ng klase nung nakaraang araw. Yan. Dito lang ako sa bakuran. Ito, makikita niyo sa likod ko. Kagandahan dito sa amin, papaligiran ng puno. Kaya na may, suma, may humaharang pa rin doon sa init, sa init ng araw. Siguro sa lungsod, partikular sa may Mani, ma, Metro Manila area, sus, grabe siguro ang init na nararanasan doon ngayon. Ayan. Medyo tinanghali magpakain ng aking alaga kasi tanghali nang nagising. At uh, nagkataon namang nandito yung aking apo, kaya siya muna ang uh, pinagbabantay ko habang kumakain si Biyanan. Every Friday kasi hanggang till Sunday uh, afternoon, nandito yung aking panganay na apo. Siya ang nakakatulong ko sa pag-aalaga ng kanyang, actually ano na yun eh, apo na niya sa tuhod. And my mother-in-law is already eighty-four years old. Medyo malakas pa sa kanyang edad, kaya lang yung kanyang uh, pag-iisip ay ano na, hindi na normal. Sabihin, meron na siyang ano, hindi lang siguro, siguro early stage ng dementia yung kanyang experience ngayon. Wala na siyang maalala. Ang naalala na lang niya, hindi yung mga yung kanyang mga nakaraan. Siguro yun yung nagre-reflect. Yun yung nare-recall niya nung kanyang kabataan pa.
Nakakakilala siya, kaya lang uh, segundo lang, tapos balik na naman sa kanya, sa kanya sariling mundo. Minsan ano pa to eh, medyo pasaway. Kaya talaga kailangan ano ka, tiyaga, pasensya. Hanggang sa maabot ka na rin mapikon, pero kailangan mong uh, wag mapikon dahil siyempre ano ba namang ano pa nan. Uh, ito lang, dito lang ako sa aking ano, aming, actually dito sa ano eh, sa babiyanan ko to. Nasa ano pa rin kami, nasa bukid. Uh, kung mapapanood niyo mga latest video ko, mga short, mga shorts, na malapit kami sa ano, nasa ano pa rin kami, nasa gitna pa rin kami ng kabukiran. Ayan. Kaya makikita niyo yung aking mga tanim na halaman. Meron ako ditong puno ng lemon, siguro mga three years na itong nakatanim pero hanggang ngayon hindi pa rin namumunga. May chico, may avocado, may rambutan. Kaya lang yung rambutan, tulad niyang aking nasa likuran na to, yan, oh, makikita nyo, hindi siya namumunga. Kaya ang ginawa namin dyan, uh, napanood ko rin sa YouTube, dinikat, dinikit, ano, uh, dinikitan ko siya ng budding na puno. Ayan, no, makikita nyo. Medyo malaki na. Tingnan natin kung ano mangyayari dyan. After uh, one year siguro, baka mamunga kung sakali. Yan. Pakainit sa panahon ngayon. Kaya advice ko lang, kung wala din lang kayong pupuntahan, stay at home. Baka magkaroon ng heat wave, alam nyo na. Lalo na dun sa mga may edad na katulad natin, kailangan ng ano, kailangan na ng mag-ingat. Pero kung meron naman kayong pang-mall, di mag-malling na lang kayo, magpalamig kayo sa S M. Kaya pumunta kayo sa malalamig na lugar. Yan. Kaya dito ako, eh, ano muna, stay at home muna tayo para maiwasan din ang ano, uh, atakihin sa sobrang init ng panahon. Yan, no.
Yan ang aking ano. Later rito, uh, mayroon akong taniman ng kamoting bagin. Yan, oh. Ito lang kagandahan sa probinsya. Uh, may mga pwede kang magtanim, kaya lang dito sa lugar namin hindi ano ang lupa. Kung ano lang yung tumubo, katulad ng ligaw, mga native na papaya, napapakinabangan din naman. Yan. Ingat-ingat po tayo at uh, posibleng tumagal pa itong nararanasan nating tag-init na ito. Yan. Ay, yung aking mga halaman nga ito, mga halaman, halaman ni Missus Halos tuyo na, kahit anong dilig gawin mo. Dahil nga sa sobrang init ng panahon. Ito. Kaya nagbabalak nga kaming ano eh, magka group tour darating na ay Abril. Baka mapunta kami ng norte. Para naman na uh, kahit paano ay uh, makapasyal paminsan-minsan. Sa edad natin ito, kailangan na natin talagang maglakbay. Anyway, noong naman kabataan ko, nakarating na ako sa ibang lugar, katulad sa Mindanao. Nung uh, ito lang, siguro mga five years ago, mayroon kasi akong ginawang project doon ng DepEd. Uh, sa Cagayan de Oro, sa Agusan del Norte at del Sur, Misamis Oriental, yan, narating ko na. Nakarating rin kami ng Davao ni Missus Kasi nagbakasyon yan dun eh. Limot ko na lang, at least mga two thousand eighteen, sixteen, nung time na yon, nandun ako. Yan. Ito po ang aming bakuran. Sa konting ano lang, mga short tour sa aming bakuran ng aking biyanan. Andun siya ngayon, nakaupo sa ayan, sa may tindahan. Sabi ko muna sa apo ko, eh, huwag munang ipasok. Pahangin muna. Anyway, uh, thank you sa panonood. Uh, sana huwag kayong magsawang sundan ng aking mga video. Talagang ano eh, uh, kailangan mag-isip tayo ng magandang niche para matagal-tagal pa. Tagal pang laban to bago tayo makakuha ng four thousand watts hour. Thank you very much and good morning, good morning again.